Okay mga boss, dito muna tayo sa mapa at para malaman nyo kung saan ang ating ina-update na parte ng S L E X T R four. Malapit po tayo dito sa may uh, San Pablo Interchange. Ito po yon. Yan ay kulang alam kung sakop na yan ng San Miguel. Basta dito tayo sa may Santa Monica, pumwesto tayo dito sa gitnang ito. Yan, dito tayo nagpalipad ng drone. May sagingan yan eh. Tapos, iyan ang bayan ng San Pablo. Yung nakikita nyo yan sa unahan. Ayan, yan, yan, yan. Teka lang. Lalayo tayo. So, yan ang bayan ng San Pablo. Tapos, ito yung uh, S L E X T R four. Ang ating update ay hanggang dito. Pinaikutan natin ito ng drone. Tapos, iigot. Tapos, balik ulit. Tapos, hanggang dito. Ariata. Ayan, hanggang dito. Yan, uh, pinaliparan natin yan ng drone. Dito tayo nagpalipad. So, nasa gitna tayo. At uh, bago tayo dumiretso sa inyong panonood ay i-zoom out natin para malaman nyo kung gaano kalayo sa San Pablo, ah, sa Santo Tomas Interchange ang ating ina-update. So, dito po yon. Uh, Santo Tomas Interchange. Ayan, ito yung interchange. At dumaan dito sa gilid ng Mount Makiling. Diretso dito, dito. Alaminos yan. Tapos dumiretso dito, may bundok pang isa doon na maganda. Tapos hanggang dito. Ayan, dumaan sa may San Antonio, dumaan sa may San Miguel. Tapos hanggang Alaminos. At ito na yon. Sana nakuha nyo mga boss. Dito sa may Santa Monica. Tama ga? O, Santa Monica. Tama. Okay. Panoorin na natin mga boss at nang makita nyo ang sitwasyon dito sa may Santa Monica S L E X T R four.
Yes, good day mga boss. Tayo ngayon ay nandito sa may barangay Santa Monica at ang nasa likod natin ay yan yung papunta ng Alaminos. Ah, bali sa lugar na ito hanggang doon sa may Alaminos ay samentado na. Meron lang hindi dito samentado ay yung mga malapit sa tulay. Tapos dito naman sa may banda rito natin ay yan na po yung San Pablo Interchange. Dito sa lugar na ito ay ano na siya. Hakbangin natin kung gaano to kala kalapad. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Halos limang hakbang siya hanggang doon. Bali, ang linya nitong uh, kalsada na to, expressway na to, ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So, kompleto na siya. Makikita nyo din naman sa huling update natin na itong expressway na to ay halos tapos na. Mula doon sa may Alaminos hanggang dito. Tapos diyan sa may anong yan, diyan sa may San Pablo Interchange na sa una-unahan. Bali, yan, yan ang San Pablo Interchange na sa Bicol. Hindi ko nga alam kung sakop na to ng San Miguel. Pero basta yan ay San, uh, San Pablo Interchange yan. Tapos paparoon ay papunta ng Santa Maria. So, yan yung update dito sa may barangay Santa Monica. So may mga upload naman na tayo niyan mula dito hanggang doon sa may papunta ng Alaminos, halos kompleto na yan. Pero nung huli tayong dumaan dito sa lugar na ito ay meron pang hindi pa samentado. Kaya ito yung ating update ngayon.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like
Okay mga boss, tayo ngayon ay nakaharap sa direksyon ng papunta ng Alaminos, Laguna. At ang ating kinalalagyan nga ay dito sa may barangay Santa Monica, San Pablo, Laguna. Ang kasunod nitong ating binablog na to ay dito sa may uh, San Benito, sunod ay San Miguel, papunta na po yun ng Alaminos, San Miguel Alaminos po yun. Tapos eh, sa may San Juan, San Andres, tapos eh, ano pa sunod? Uh, may sunod pa dun eh. Basta papunta na ng Makban Interchange, yan po ay halos ay tapos na. Pero dito nga pala sa may San Miguel ay meron pang ginagawa. Medyo mahaba-haba pa nga pala yon. Kumbaga sa ano, yun na lamang yung natitirang mahaba-habang ginagawa doon sa may mahabang tulay. Doon sa may pagitan ng San Miguel at hindi ko alam kung anong katabi yun. Basta malapit siya sa may San Miguel. Meron doon katabi ng bypass road ng Alaminos, yung pinaka papasok ng bypass road ng Alaminos. Yan, may ginagawa pa doon. Yung magkatabing expressway at saka bypass road. So ayan, yung nakikita nyo yan ay yung kabila ay Barangay San Benito na.
At uh, ibabalik na natin ang drone. At papansinin nyo yung baba, may buhos na rin yung saminto. Yan, putol pa. Iisa pa lang dyan sa may banda-banda riyan. At itong ating ibinablog ay diretso yan sa may bago sumapit ng uh, San Pablo Interchange. At yan yung sitwasyon ngayon na napakahaba na. Kung napapanood nyo yung aking mga vlog ay mapapagsunod-sunod nyo na itong S L E X T R four mula Santo Tomas, Batangas ay sadyang halos kakaunti na. Kung nasubaybayan nyo yung ating mga vlog, yan yung inyong makikita ang pagkakasunod-sunod.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna, we're gonna.
Ito naman po yung sa may San Pablo Interchange, yung ating sinusundan na yan ng camera. Ayan po yung sa may direksyon ng papunta ng S M San Pablo. At uh, yan, wala pang binubungkal diyan. Siguro eh, hindi pa ayos ang right of way diyan. Kaya dito muna tayo umikot sa may pinaka-interchange niya, dito sa may San Pablo Interchange. Siya nga pala, itong camera natin ay nakaharap na sa direksyon ng papunta ng Tiaong Interchange mga boss, at yan natatanaw nyo yan ay San Miguel na yan, papunta ng Santa Maria. Ah, papuntang Soledad pala, Soledad bago Santa Maria. Tapos itong ating iniikutang ito, ayun yung magiging uh, rotonda diyan para ikaw ay makapasok o makalabas ng expressway. Yan pa lamang po yung development dito, tambak pa lang, wala pang iba. Tapos iyan na yung ating pinanggalingan ng drone kanina. At ang ating drone yan ay nakatapat dito sa may San Pablo Interchange. Ah, nagmamaniobra laang at may pinagmamasdang kaunti. At yung nakikita nyo sa baba, yan yung mga uh, beam na ikakabit sa gagawing overpass diyan sa S L E X T R four. Parang ang S L E X T R four dito ay yung kanyang pinaka way ay sa ilalim at yung interchange na ay sa ibabaw, dire-diretso. Bagi, bali mababa ang ano dito, mababa ang pagkakagawa ng expressway. Hindi katulad diyan sa may bandang Tiaong na talagang napakataas ng pagkakagawa. Maraming tambak ang kinailangan bago natapos. Meron din tayong vlog niyan mga boss. Uh, pagka Sa susunod na upload natin ay meron tayong vlog dyan. At uh, siya nga pala, kung bago pala sa channel na to, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba. At i-share mo na din at um, para lagi kang updated pag, pag ka, ano, meron tayong bagong video. At uh, libre naman po yan, wala pong kabayad-bayad dyan, huwag kayong mag-alala, basta mag-subscribe lang po kayo para uh, ayos tayo. Lahat ay happy. Para uh, marami pa kasi tayong i-update pagkatapos nitong S L E X T R four na to ay meron pang T R five, so matagal-tagal pang panahon tayo magsasama. Kaya subscribe na kayo, nandito na din lamang kayo. So ayan yung view dito sa may San Pablo Interchange at uh, nanginginig ng ating drone gawa ng um, malakas ang hangin. At muli mga boss, yan lang po muna ang ating update dito sa Barangay Santa Monica, San Pablo, Laguna hanggang diya sa may San Pablo Interchange. Abangan nyo po yung ating sunod na update dito sa may Barangay Soledad, San Pablo, Laguna. Pakikita ko naman sa inyo kung ano na yung update doon uh, hanggang sa may Santa Maria. Kaya maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. Abangan nyo yung ating mga susunod pang upload at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Bye-bye po muna ngayon. Kita-kita tayo sa susunod na video. Salamat po.